Hi guys! Hi everyone! Hello world! So guys, andito tayo ngayon sa Daniel's Farmville. So samahan niyo ako, guys. Andito tayo mag-ikot-ikot dahil nakabakasyon tayo. Yun, ito yung Daniel's Farmville. Ang ganda. Ayun, may pa-heart pa siya, guys. Ayan. Ang ganda-ganda dito, guys, kasi napuno siya ng fruits. Overlooking the Malindang, ano, Mount Malindang. Yes, guys, makikita mo ang view. So ito guys, located in Zamboanga del Norte. Yan. So yan na guys, makikita mo ayan ang view. So dito guys, pwede kang mag-camping. Ayan. Ito kasi yung meron silang mga fruits paikot sa kanilang farm. May Bangkok Santol, may rambutan variety, yung yellow variety na rambutan, meron din sila. Ayan, si Ate Nida, ito yung may-ari ng Daniel's Farmville, ang kapitbahay. Ito may model pa ako na si Alan. Ayan. Pakilala natin ang may-ari. Ayan, si Ate Nida, ang aking kapitbahay. Ayan naman si Alan, ang aking friend, asawa ng friend ko. At yan, ito silang mag-asawa, guys. Ipapakita lang nila yung view ng ating Daniel's Farmville. Ayun, meron din siyang parang cottage sa taas. May nagre-rent din dito guys, ang alam ko. Pag overnight kayo, meron ano, nag-accept daw sila ng overnight dito eh. Or ano, basta may entrance, tapos mag ano kayo ng fruits. So, not sure kung how much kasi libre lang kami dito <laughs> guys. Ah, ayan. Napakalamig at sa ganda, ano siya, very fresh. Oo. Ayan. Hindi siya yung patag, bali naka ano siya, naka bababa kayo pag gusto niyo bumaba sa baba. Ganon. Hindi siya patag guys, parang mga bundok konti. Tapos yun, magka-camping kayo dyan. Nakita naman niyo yung mga tanim niya, oh. May mga pine trees. Ayan.
Ano pa siya ngayon, still ongoing pa yung gawa niya paunti-unti. Pero may mga guest na rin silang ina-accept. Ayun, paakyat na tayo dito sa kanilang konting cottage na pwede kayong mag-videoke, dito kayo magtambay, overlooking the view. Tapos yun. Meron silang videoke dyan. Ang ganda-ganda ng cottage nila, guys. Ayan. Yan ang Daniel's Farmville. Ayan. Siguro ano lang ang laki nito, guys. Mga 1.5 hectares lang. Yan. Pero paikot siya ng mga fruits. Kita nyo yan, guys. Oh. Overlooking the Mount Malindang view. Dito yan sa Mindanao, guys. Yan. Parang somewhere in Putungan, Zamboanga del Norte. Not sure kasi dahil naka-private kami eh. Pero Zamboanga del Norte to. Parang Putungan tong pangalan nitong lugar na to, guys. Oo. Kasi first time <laughs> kong nakapunta dito. Yan. From our house, nasa ano lang to siya, guys. Mga 30 minutes lang. 30 minutes o 20 minutes, ganon. Ayun. So, mamamaya, ayan ang santol dyan, yung Bangkok Santol. Nalalaglag lang yung mga fruits niya, guys, kasi, eh, yun na nga, season ng mga prutas dyan. August kasi to, guys, eh. Tapos, <laughs> ayan na, nakangiti pa, oh. Yan. <laughs> So, guys, mag-harvest na rin tayo dyan sa baba. Kasi itutour nila kami doon sa kanilang farm. Kasi ang dami-daming bunga ang kanilang prutas. Ayan na! Ang yellow variety na rambutan. Ito ng mga kasama ko, ang mga kapatid ni Ate Nida, no, yung may-ari ng farm. Ayun, abot ko talaga ang kanilang rambutan, guys. Yan. At matamis yung yellow variety na yan. Kaya lang nahirapan, ayan ako. <laughs> Nahirapan akong magbukas. Yan. Talaga. Pero ang tamis, after that kumain kami. Oo, nag-harvest lang kami konti. Natuwa lang kasi ako kasi ito yung 5 years na ano, mamumunga siya agad. Oo. Ang galing nga eh. Yan. Tapos siguro tatlong puno to siya, guys. Oo, na ano, na rambutan. Meron din silang red variety na ano, rambutan. Dito muna kami sa yellow variety. Kasi yung red, medyo mataas yung puno niya. May santol din. Pero gusto ko rin yung marang. Ayan, oh, umiikot-ikot pa ako dahil Diyan ang abot ko. <laughs> Ang saya-saya. Diyos ko, grabe. Tuwang-tuwa talaga ako sa aking vacation. Sulit, guys, ang 5 days vacation ko. Kasi everyday meron kaming lakad na pupuntahan namin. Matagal na kasi silang nag-invite, guys, na magpunta dito sa Farmville nila. Dahil the last time, hindi ako nakasama, hindi ako nakauwi. Sila lang. Yung BFF ko lang ang umuwi. So sabi niya, punta daw kami doon dahil maganda, maraming fruits. So hindi ko talaga naikot lahat yung fruits nila kasi yung sa Santol, hindi na ako nakapunta doon. Oo. Ito yung BFF ko na si Ami. Yan ang kasama ko nagpunta dito sa ano, probinsya. Yan ang aking kababata. Yan, ang dami niyang sinano, nakuha na bunch na ano, rambutan, guys. Oh, ang galing-galing. So, siya yung nag-ano sa amin kung saan kami sa next day, saan kami pupunta kasi limited lang nga yung oras namin, tsaka 5 days lang yung uwi namin. Yan. Tapos, kaya <clears throat> siya talaga yung nag-arrange ng mga lakad namin. So guys, nakikita mo, ayun, busy-busy pa kami sa <laughs> kakuha ng rambutan. Oo. Kasi ngayon lang ako naka, ano, ng rambutan na abot-abot ko talaga yung ano, bunga niya. Kasi mostly, inaano pa natin, sinusungkit pa natin ang rambutan, guys. Oo. So gusto ko ngang magtanim nito eh. <laughs> Magpatanim ako sa daddy ko. Parang pag-uwi ko, ayun, mag-harvest na. Yan. Ito kasi grafted to, guys. Yan. Ayun, may post-post pa ako. Talaga naman. <laughs> Dahil enjoy ang vacation. So guys, ito naman yung red variety. Medyo mataas. May madalang lang yung maiksi na bunga. Ayun, kaya sinusungkit na lang namin yung ibang ano, bunga na yan. Umikot lang kami sa ano, mga puno ng ano, doon sa farm. Oo. Tapos maganda talaga dito, guys, magdala ka na, mag-ano, camping kayo. Yun, malamig ang lugar sa kanila. Oo. Ito na yung nakuha namin. Ayan. Red and yellow variety. Ito naman ang miracle fruit. Miracle fruit, ang lalaki ng fruits, guys. Ang baba lang. Ito naman, gamot to siya, medicinal fruit. Matigas yan. Kailangan mong biyakin pa yan, guys. Pag nag-harvest ka, tapos, hindi yan didiretso mong kainin. Ilalaga mo pa yan, guys. Biyakin mo, tanggalan mo ng laman, gawin mong juice. So, itong juice, Parang i-ano mo, pipigain mo yung juice, parang, ayun na, pipigain mo, parang lalabas yung juice. Oo, kaya nilalaga mo talaga siya. Pero gamot siya guys, gamot. Yan ang benefits ng ano na to, prutas na to. Kaya, pero medyo matrabaho kasi siya gagawin to. Matrabaho kasi <clears throat> ilalaga mo pa at alam mo ano kabigat yan, sobrang laki. Yan, kahit sa mababa, oh, may bunga siya. Tapos, kaya gusto rin naming subukan na mag-ano, sabi nung ano ko, kaibigan ko, yan si Alan, gusto niyang kunin yung isa dyan, subukan daw niya, ilaga daw niya, tapos try daw niya kung paano talaga gagawin niya. Ayan, ang bilis lang tanggalin kasi parang ano na siya, pwede na talaga siyang i-harvest. Yan, ilalaga daw niya, tanggalan daw niya ng laman, tapos ilaga. Tapos, ewan ko, kunan siya ng juice, pipigaan ata, ganyan. Ito yung marang. Marang is a family of jackfruit. Green, ano siya, evergreen siya guys. Pag nahinog evergreen, hindi siya brown na gaya nung isa. Ang lasa nito guys, parang milk. Parang din siyang durian, pero mas ang amoy, pero hindi siya mas lighter lang sa durian na amoy guys. Oo, ito may favorite, paborito ko talaga ang marang guys. Yan, after mamaya niyan, mahinog na yan guys. Mahinog na siya or bukas, okay na siya. Thank you for watching guys. I love you all. So I hope you enjoy. God bless.